Siguro po, eh, ano, ah, talagang sabi ko yung mga wala lang, ay ako'y masaya-masaya. Ito pong aking likod na ito, ay nasakit.
Mm-hmm.
Tsaka po, ako naman po ay dating hindi, hindi na po ako ng parang halay.
Mm-hmm.
Dati po ako hindi po na gano'n. Ay ngayon eh, hindi po maring hindi ko gaganon eh. Parang sobrang ngalay po at medyo nasakit din.
Dahil sa sobrang sakit. Okay po.
Tapos, basta alam po yung nagsimula ay six years na. Tinitiis ko lang.
Tapos,
Ako gumano'n din, sobrang sakit ng...
sige. Habang nakalingon dyan, may nararamdaman ba masakit dito?
Hmm. Opo.
Saan po? Turo nga.
Pero,
Kung i-rate mo yan ng one to ten, number ten pinakamasakit, gano'ng kasakit yan?
mga eight.
eight. Number ten po, may masakit?
Hmm.
Saan?
Dito, tsaka dito.
Gano'ng kasakit yan?
Mga seven.
seven. May masakit?
Meron po dito din.
Gano'ng kasakit yan?
Mga seven din na.
eight.
Oo.
Saan?
Dito din.
Gano'ng kasakit to?
Mga seven din ako. Pero pares eh.
May masakit?
Hmm. Dito pa din.
Dito?
Hmm.
Gano'ng kasakit po yan?
Mga five lang.
Saan po yung konti lang dito?
Doon, doon pa din.
Masakit po yung konti lang.
Mga three.
May masakit?
Hindi ah. Oo.
Saan?
Dito. Konti lang.
Gano'ng kasakit po yan?
Mga three lang.
Kami po ay sa magkano.
Ay ko, dito sa likod.
Gano'ng kasakit to?
Mga five.
One. Ah.
Oh, ginawa.
Ambit lang po. Oh. Relax. Kumusta ang pakiramdam? Lingon po sa kaliwa. Sabi niya po kanina may number eight na masakit dito. Yun po.
Mga konti na lang. Mga one.
one. Okay, good. Sabi niya kanina may number seven na masakit.
Ganon din.
one.
Hmm.
Sabi niya po kanina may number seven na masakit dito.
One na lang din.
one. Okay. Number seven na masakit.
Ito lang. Ito na lang din. Konting-konti na lang.
No. Ilan sir?
Mga one din.
one din.
Iba-iba.
Okay, good. Uh, number five na masakit.
Wala na.
Ilan na? Sino pa ba? May masakit? Wala. Hindi mo na naramdaman yung number three na pain dito?
Hmm.
Number three na masakit?
Mga one na.
Wala. Number five na masakit dito?
Wala.
Wala na. After po ng therapy, kamusta naman ang pakiramdam mo?
Guminawa po. Ang sarap niya pakiramdam.
Okay. Papalagutok pa ba ng leeg?
Hindi, hindi na ulit.
<laughs> Hindi. Sige po, after nitong therapy, ikaw po ay